Ayan, good morning guys. Welcome back to the channel. Ano? Andito tayo ngayon sa Cabuyao at merong caravan ang Team AfterShift.
Ito yung bakal.
So, ito yan.
Ano kasi dyan, para hindi masyadong dikit yung bakal sa bakal.
Ito sila. Oh. Ito yung sila Hepe.
So, mas hindi mainit at hindi magaspang.
Yan ang ating mga customer.
Less friction. Friction modifier.
Yan. So, sa ngayon, meron ditong nakapila na ilan? Pito ata ito. Pito. Pero may expected pa na darating mamaya. Yan. So, lahat yan, IPPMS. Yung iba, magpapacheck ng lining. May sliding na na lining. Yung iba carb. Tulo. Yung iba, wala sa tono. Itong isa dito, to, top overhaul to. Meron tayong isang top overhaul.
Mararamdaman mo yan. Isang pagbalik mo.
Meron din dito magpapapalit ng fork seal mamaya. So, ito yung unang customer natin galing sa
Na, yung may ano mo, may space na.
Sucat, Parañaque. Yan, ito si Sir. Oh. Ano pangalan mo, Sir?
John Z. Asilo.
O yan, yan ang kanyang ano. Yan yung kanyang motor. Heps, ano yan, Heps? Ano lalagay mo? Parang ano yan, ah?
Metal enhancer.
Agimat, agimat ba yan?
Metal enhancer.
Metal enhancer. Ah, hinahalo sa langis.
Oh, parang siya yung nagko-coat sa mga gears na hindi masyadong magdidikit para mag less friction.
Hindi pa ba yan yung tinatawag na, hindi ba yan anti-friction?
Anti-friction.
Ah, yun. Anti-friction na metal enhancer. Okay. Yan.
Wala pang name.
Tao, wala pang label eh.
Ang pangalan dito, nilalagay dito, RDR.
Kasi bago pa lang eh. Oh, hindi. Dapat eh, TAS.
<laughs>
Team AfterShift. Yan. So, ito yung unang customer natin ngayon.
Di ba?
Actually, first time ni sir na magpa-caravan, ano ito, magpunta sa caravan. Sino pa yung mga first time dito? Ikaw, no? First time ka rin, ano? Saan ka galing na Santa Rosa? Ito si sir sa Silang pa ito.
Malapit na.
First time mo rin, ano? Si Lumabe, first time mo rin? Dito, po, dati doon sa ibang shop ng AfterShift nakakapunta ka. Ngayon pa din lang.
Ito.
Ah, so ngayon ka palang makakapapahimas kay Hepe pala. Ito, ano na to eh. Regular na to, regular.
5K, wala pa akong 5K.
Ito, regular na to, customer ng Team AfterShift.
Pagkakita, ito, matagal na to.
<laughs>
Lalo na to, oh.
Eto si sir, talagang ano na to. Hindi, meron pang mas matagal sa dyan ata. Ito oh.
Masarap magtinola yan.
Ito oh.
Gusto ko nga sa kanila eh.
Nagpa ano to sa alam, huling pa maintenance nito. Inabot niya pa yung sa Malaya eh.
Tapat? Resort.
Pupunta pa to doon sa Malaya.
Alam niya.
Oh.
Ito, ano, zero hot time pa lang namin.
Oh, yan sila, Jiro. Ay, ito, ano, loyalista na ito talaga. <laughs> Yan. Malambot na yung clutch.
Ah. Wow!
Parang stuck eh.
Para siyang monay.
Kanina pagpiga mo ka dyan, malabas yung katas ng ano eh.
Guys.
Gata eh, wow, sobrang tigas eh.
Teka lang.
Ayan, so ito ang gamit natin ditong langis oh.
Walang lalagyan dyan. Ay, yung ano, bakit tanggalin lang
Sino ba?
Boost Extreme Motor Oil, fully synthetic.
wala tayong lalagyan ng langis, dyan na lang, isali na lang uli dyan.
Ayan.
Papa, ano
Lining, lining. Boss, lining.
Bakit?
May lining, pakikuha.
Lining.
Lumabas na yung lining katulinan.
Ayan, testing. Testingin mo rin sir ha, pakatapos sa hepe. Testingin mo rin para
Oh.
Ito, ano ba ginawa mo dyan, Heps? Mga may sapi ah. <laughs>
Pinagbabawal na technique.
Pinagbabawal na technique.
Yung pinabili niya sa'yo?
Ah, ano doon? Ay, yung ano kanina. Ah, ay yun ang mga ano.
Ay, natututo na kayo kay Hepe. Kahit yung mga sunog na lining at walang mabili na lining, karaniwan gumagawa siya ng pinagbabawal na technique hanggang kaso yung ibang customer ko, yung pansamantala, ginagawang pansamantala.
Yun eh. Hindi na naaalala.
Ibig sabihin, kailangan din pala palitan yun.
Oo, sabi ni Hepe, ito panandalian lang to ha.
Oo.
Papalitan niyo to pag meron nang nakuwang gano. Kasi makakaisang taon pa.
Wala tayong imbudo eh. Mamaya, kukuha tayong ano dyan.
Yung 1 point.
Oo, maghahanap tayo.
Post, post.
Hindi lang, ito muna. Ayan.
Five years na.
Ah, Vice Creek, bako may adjust pa.
Natataasan pa ako eh. Magpapalit.
Maingay pa, maingay.
Wala.
Ah, malambot. Ay, matigas pa.
Hindi, malambot na siya, kaya lang natataasan pa.
Ah, mataas yung ano, bitaw.
Yung bitaw. Gusto ko yung sakto lang. Yun.
Ayun, bumitaw. <laughs>
Practicein mo, sir, yung adjustment niya. Tatagal lining.
Oo. Minsan kasi nasa ano rin eh, no, yung...
Sir.
O, ikaw naman, sir. Alaman mo. Sabihin mo sa akin yung ano mo, ah. Experience mo, ah. Keps, yung kabilang pairing, ah, baka makalimutan. Baka tumakbo sa kalahati <laughs> lang yung pairing. <laughs>
Kagaya nung nakaraang caravan, nagkapalit.
Anong nangyari dito, Michelle?
Uy, nakaraan, nagkapalit ng ano,
Ikaw nagsalin?
Hindi, si sir.
yung ano, side cover.
Kuha ka ng embudo.
Wala nga eh.
Eh, mag-ano
1.5. Natapon na, oh.
ko nung ano.
Yung boots.
Ano?
Ha? Okay na? Yung clutch mo?
Malambot na.
Malambot na, hindi na masakit sa kamay. Pwede ka na umuwi ng Samar niyan. <laughs> Taga Samar to si sir eh.
Kaya, gawa tayong embudo siya.
Kailangan natin masanay ito.
60, 180 cc.
180cc.
Depende sa carb. Pag ang carb mo maganda, mas matipid.
Mas lalo matipid.
Kagaya ni Ronald, ang carb niya
Makakato kasi yan. Wait lang.
32 mm.
32 mm.
Binalik ko yung tornilyo.
Ang gas
Mas malaki yun.
O basta ikalagay mo ng konti.
consumption niya, 40 kilometers per liter.
Balik mo lang para.
Oh.
Talo ang stock. O, di ba?
Ito yung isa.
Oh.
Natalo kayo?
Nasa
63, naka 63 mm pang black.
Naka 63 yun.
Oh.
Kung tumakbo yun, ano, pasabog.
Si ano nga rin eh, si Sierra eh.
Oo, si Shera,
Yan para.
Alpha.
oh, 40 to 43.
Nasa 40 din ang ano niya.
40 to 43 siya.
63 mm yun, 30 mm ang black na, ay 30 mm na ano, carb din ang gamit niya.
Sige.
Pero kasi mali ang setting ng carb.
Oh, piya, wait lang.
Kaya malakas kumain.
Wait lang ha. Diyan ka lang.
Ang paglakas ng kain ng gasolina, nasa carb.
Wait lang, kukontrahin ko.
Okay.
1, 2, 3, sige.
Nagkakamali kasi sila sa pagkakaintindi.
Ano rin, minsan yung style ng riding, yung mga mahilig sa ganun.
Yung bomba, boy, mga boy bomba, malakas din sa gas. Yung kahit naka-stop lang eh, ano.
Ako, susubukan ko rin na yung 34.
<laughs> Ano, 66, para kala, ano, si ano yung kay White Hawk kasi, na ano, yung motor niya, ano yun eh, 67 mm eh.
Yung 200cc nga gagamitin ko.
Tapos 36 ang carb.
Pero liliit ng mga gulong.
Eh, pang bakbakan nga eh.
Pandrag. Minsan kasi rin, ang top speed, ay ano, ang bilis ng motor, hindi rin, base din sa bigat.
Iyak ang KTM dun eh. <laughs>
Kaya yung mga mabibigat yung motor, inaano namin na magkarga ng
Ayan, matatapos na ni sir.
Tatapos din.
at least 61, 63, 59 hanggang 62.
Yung ito na lang. Papagawa ko na lang yan doon sa kwan kung may
Oo, kasi yung wala tayo ng o-ring eh. Kung sa taas ang problema mo dito, o-ring yan eh.
Gaya ni sir? Oh, laki ng sa gulong
Kung dito, meron tayo yung seal.
Tuyo.
Eh dito yung o-ring sa wala, wala eh.
yun nga ang problema dyan.
Hindi rin mapapalitan.
Oo.
Parang may saksak na lang.
Kasi yun ang naririnig ko, pag daw nagrebor, hindi po totoo yun. Kung si Yamaha nga nagbigay ng, ano eh, espasyo.
Depende sa ano, depende rin sa laki ng i-rebore.
Saka sa, ano ang itatagal depende sa braking.
Ang itatagal naman, depende sa brake.
Oh, yun, isa pa, dapat yung maayos ang break-in.
Eh, pwede ko sa reading ng atang langis.
Ano ba yung
Okay.
Linaw-linaw, pero ang problema mo sa langis mo.
Hindi linaw yung dami.
Reading.
Oh,
Kasi, plus
Wala na.
itanong mo, Heps, kung kailan to huling na change oil.
1.5 yan eh.
Kailan?
Sa Lipa pa. Kailan ka huling nagkaraban sa Lipa?
Eh, maganda kondisyon niya kung ano.
Oh, yan oh.
Hindi naman.
So, sa change oil ah.
Kumbaga, ano lang to, alaga lang sa change oil. Pero yung tune-up niyan, huling na tune-up niyan, nung
Alaga change oil.
Hindi pa.
Hindi pa.
parang kailan pa tayo, 3 years ago na ata yung sa Lipa eh. Oh.
Eh, mag 6 years na to.
Oh, isipin mo.
Eh, di palitan na natin yung spark plug.
Oh, spark plug, may dala ka spark plug?
Meron.
Oh. Eto siya ang ano, siya yung nagtatanong ng RCDI.
Magdadala
Oh, eh wala.
Eh,
Antay mo si Marlo.
yan. Darating na yun.
<laughs>
kaya ng, ano, di kaya ng budget.
Ayun, <laughs> ano yung problema?
Kaya ng loob, di kaya ng budget.
<laughs> Yung budget nagka-problema. Wala pa bang 13 month?
Ano ba? Ano ba?
Ubus na, November pa nabigay eh.
Naku, nadali.
Takbo yung motor mo?
<laughs> Napaaga bigay. <laughs>
Ako wala naman akong against sa Racing CDI kasi nabibigay lang naman yung ng Racing CDI yung ano niya sa
Filter, wala filter.
hindi ko nga ina-advise sa kanya ng
So, ayan guys, medyo ginagabi na tayo, ano? Kaya may mga nakapila pa, oh. Ilan pa ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 5. Limang motor pa nakapila. So, tatapusin lahat yan bago umuwi. Medyo mahirap galawan kasi umuulan. So, ito guys. <laughs> Inabot na tayo ng alas 9, no? Alas 9 na ba?
Yes.
Naku, mag-aalas 10 na. Quarter to 10, inabot yung ating caravan. Ito, meron pa nakasalang actually. Huling pila, huling ng customer natin, PMS, tsaka okay na yung starter, ano niya, naibalik na. Oh, so, pwede na, PMS na lang. Medyo may kahirapan lang buksan yung carb niya. <laughs> So, yan na yung huli. Taas sila. Buti na lang, itong huli, taga dito lang sa Mabuhay. <laughs> Sa phase 1, ano?
Phase 2.
Ah, phase 2. Oh, yun, dun sa may, ano, malapit sa Barangay Hall.
Kailangan pa naman yung upuan.
Okay. So, paano? Kita-kita na lang ulit tayo sa susunod naman na vlog. <laughs> Bye-bye.